Arangkada sa Basey, Samar ang Lab for All program. Nagpasalamat ang mga residente dahil sa iba't ibang libreng serbisyong medikal na inilapit ng pamahalaan sa publiko. Si Jasmine Kate Agosto ng PIA Eastern Visayas sa detalye.
Ikinagalak ng karamihang mga tao sa Basey, Samar ang natanggap na libreng serbisyong pangmedikal, lalo na ng mga senior citizens na nangangailangan ng gamot. Sa isinagawang Lab for All activity, si Lola Caridad Meras ng Barangay Gintugian, Basey, Samar, tuwang-tuwa nang makapagpa-laboratory check-up ito ng kanyang mata. Sa edad ni Meras na 75, madalas na ang pagkahilo kung kaya't kinakailangan ng madalas na pagpapatingin sa doktor. Dahil dito, sobra ang kanyang pasasalamat dahil sa pamamagitan ng Lab for All program na pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos, ang minsang hindi maabot na pangangailangang medikal ay mismong nailapit sa kanila ng kasalukuyang administrasyon. Ayon pa kay First Lady Marcos, kasalukuyang nakarehistro ng 30,035 medical services ang napaunlakan ng programang ito sa buong Silangang Visayas, katulad sa pagsusuri ng vital signs, blood chem, urinalysis, x-ray, ultrasound, medicines at iba pa. Mula rito sa Basey, Samar, Jasmine Kate Agosto ng PIA Eastern Visayas.